Hello po! Good morning po sa inyong lahat dyan. Ayan, muli pong magsasabi si Tita Emy na magandang magandang umaga at samahan niyo po ako sa ating gagawing luto. Ayan. Ito po, baba ko po muna kayo. Ayan po. Nakaready na po yung ating mga kawali. Ayan. Ang ating gagawing pagluluto. Ayan po. Samahan niyo po si Tita Emy. Ayan. In, in, inano ko po kayo ng konti. Ayan, sana masagip po lang kayong lahat. Mahagip pong lahat yung ating gagawin. Ayan. Maglagay na po tayo ng mantika dito sa ating isa. At maglalagay na rin po si Tita Emy ng mantika dito sa isa. Ayan. Ayan. Ilalagay na po natin itong lagyan po natin ng luya itong kabila. Ayan po. Ilalagay na rin po ni Tita Emy ang bawang dito sa kabila. At ilalagay na rin po natin ng sibuyas. Ayan. Habang niluluto po natin, mukha yatang malakas ang ating apoy, hinaan po po natin ng konti. Lagay na po ni Tita Emy rito yung luya. Lagay na rin po natin dito ang bawang. Ayan. May nadamay na po isang sibuyas. Ayan po. At ilagay po natin itong ating sibuyas dito. Ayan. Pinagsabay na po natin ang pagluto habang niluluto po natin ang sibuyas, bawang at luya. Ayan po. Ihulog na po natin itong ating atay dito at ito po'y gagawin natin adobo. Adobo ng atay. Ayan. Gagawin po natin adobo ito. Iprito-prito lang po muna natin. Ayan. At habang niluluto po natin po kabila rito. <laughs> Magkasabay po. Asan na yung gulay? Asan ang gulay? Ayan. Pinagsabay po ni Tita Emy, gawa ng okay naman pong pagsabayin. Lagay na po natin itong ating gulay rito. Ayan.
Ito po ay champignones, uh, Baguio beans, cauliflower, ayan po ang magkakasama, at saka red pepper, red pepper, Baguio beans, ayan, cauliflower, at ito pong ating atay na gagawin po natin adobo. Ayan po. Ayan po ang ating magiging menu ngayong araw na to. Ito, ano to? Lagyan po natin ng paminta itong ating gagawing adobo. Ito rin po ang ating gulay. Ayan.
Ito para sa adobo maganda.
May paminta ito. Ayan. Takpan po muna natin ito. Ating Lalagyan ko po ng konting tubig itong ating adobo para mailuto po natin yung ating atay para po maluto siya. Ayan. At akin po siyang tatakpan ito. Ayan. Ayan po, silipin po natin itong ating mga niluluto. Anong nangyayari na po rito? <laughs> Ayan. Ayos na to. Ayan. Ang ating gulay. Okay rin na. Ayan. Lagyan na po natin ito ng toyo para sa ating adobo. May paminta na po tayong nilagay. Ayan. At ilagay na rin po natin itong ating cubes sa ating gulay. Ayan. Lagyan na po natin ng cubes ang ating gulay. Chicken cubes po ang ating nilagay. Ni, ano, dinudurog ko po kasi yung iba, pag hindi po agad-agad na melt, eh, napupunta po sa isang tabi yung ating uh, cubes. Hindi po masarap. May parte pong nandoon lang yung cubes. Hindi po pala natunaw, yung ganyan. Kaya ginagawa ko po, dinudurog ko po. Meron naman po itong isang ating adobo. Lagyan na rin po natin ng cubes. Durugin ko po kasi talagang hindi ko po type na hindi dinudurog yung ating cubes. Mas maganda para sa akin yung dinudurog po natin. Ayan. Kunin po natin siya. Ayan. Ang ating adobong atay ng manok. Ayan. Lagyan po natin siya ng suka.
Ayan. At muli po natin siyang takpan at balikan mamaya. Ayan. Ayan po yung ating nilutong atay ng manok. Inadobo po natin at ito po yung ating gulay. Ready ready na po siya. Ayan po yung ating gulay at adobo. Ayan. Ayan po. Ito na po tayo. Kakain na po tayo. Ito na po yung ating niluto. Adobo at saka yung ating ginisang uh, gulay. Ayan po. Tayo na po at pagsaluhan natin ito. Pero pray po muna tayo.
Okay, pray po tayo. Lord, maraming maraming salamat sa kalakasan, kalusugan, at biyaya na ipinagkakaloob po sa amin araw-araw.
Yes, Lord.
Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang sa iyo, Panginoon.
Thank you, Lord.
I-bless mo rin po, Panginoon, itong pagkain na aming pagsasaluhan at naway makapagbigay po ng kalakasan, kalusugan, at makapagpagaling din po sa aming mga nararamdaman.
Yes po, Lord.
Lord, binabalik po namin ang papuri at pasasalamat sa iyo sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Thank you, Lord. Salo na po kayo sa atin, sa amin. Ayan. Kain na po tayo.
Ayan po, ang oras po ay alas nuwebe. Mauulit po itong may alas siyete.
Alas siyete po.
<laughs>
Ayan. Pero ganun pa man, kain na na. Atak na. Atak na, Tita Emy. Ayan. <laughs> Gulay. Gulay is life. Mainit po lahat. <laughs> Ihip po si Kuya Ador eh. Ihip-ihip lang, Kuya Ador, sa ating ulam. Ayan.
Mm, ang sarap ng gulay.
Ha?
Ang sarap.
Gracias.
Abe, ito. Sigurado masarap din ito. Paborito ko itong atay na ito ah.
Mm-hmm. Sorry po, hindi niya natikman, pero okay po talaga. Okay po tayo.
Dugdug, ano na naman problema mo?
Mm. Okay na okay po yung gulay.
Mm.
Sarap po.
Mm.
Mm.
Masarap.
Okay din po yung atay. Okay po talaga. Ayan. Kain po si Tita Emy bago pumasok.
Nakachamba po talaga. Ah. Nakachamba po tayo ng luto.
Sarap ng gulay, pero pareho naman masarap, pero masarap talaga ang gulay.
Mm-mm.
Kasi mahilig tayo sa gulay.
Mm-mm. Eh, nagutom ka, Kuya Ador. Pag alis ko, kain ka lang ulit. Kain lang ng kain, Kuya Ador. <laughs> Kasi po, hinihintay niya po akong umuwi ako. Eh, siyempre po, meron po akong trabaho. Nandito lang po siya sa bahay dahil nga, ano na siya, retired na. Nakakaawa naman po na gugutom na siya, naghihintay pa po siya sa akin. Kaya lagi ko sinasabi sa kanya, kung nagugutom siya, kain na lang siya. Huwag na niya po akong iintayin.
Oo naman. Pag nagugutom ako, kumakain na ako. Pakunti-kunti po. Pagdating niya, sinasabayan ko pa rin siya.
Mm.
Kaya sobrang busog ko po. <laughs>
Mm. Nilaga ko po muna itong atay. Nakita niyo naman po, nilagyan, tinubigan ko po hanggang sa natuyo yung tubig. Tsaka lagyan natin ng toyo at suka. Sarap. Ito naman pong gulay, ginisa natin, hindi po natin nilagyan ng tubig. Yung sarili niya pong tubig ang nanluto sa kanya. Ginisa ko lang po siya sa bawang at sibuyas. Masarap po. Lagyan ko ng paminta. Yun. Pero masarap po siya. Meron siyang pong champignones, Baguio beans, uh, cauliflower, red pepper.
Ang tawag po niyan dito sa Spanish, yung gulay po na yan ay ano, ministra.
Mm. Mm-hmm.
Kasi halo-halo po. Pero sa atin, <laughs> hindi ko po alam anong tawag niyan.
Hindi ko po alam kung meron na pong halo-halo sa isang supot sa atin.
Mm. Ang sarap pa.
Mm-hmm. Napas, napasarap po si Kuya Ador.
Nararamdaman ko yung paminta. Hindi naman po masyadong matapang. Okay lang. Ah, may celery pa po pala ito. May celery. Iniisip ko po kasi yung isang panggulay. Sabi ko meron sa gulay hindi ko nababanggit. May celery po siya.
Ama, sabi mo lang, kukuha pa kong kanin ha.
Mm. Nagsaing na po si Kuya Ador.
<laughs>
Malakas po talaga kami sa kanin. Sa kanin po kami masarap. Magana kumain.
Dagdagan ko pa, ma.
Hindi na.
Ha?
Hmm? Busog na ko, ikaw lang.
Hindi, tama na ako.
Tama ka na rin. <laughs> Busog na rin po siya, nasuko na sa kanin.
Siguro yung isa pang, isa pang gulay ko dyan na ganyan din. Ikaw na lang kaya magluto. Kasi sarap ng luto mo. <laughs> Mm,
Ah, meron ka pang, meron akong, meron pa tayong bumili, dalawa binili natin, di ba?
mm, may isa pa niyan.
Oo, pero ibang ano yung pisto yun, pisto.
Mm, mm.
Tapos meron ka pang isang ganyan?
Mm, yung binili ko nung nakaraan na, tapos nung niluto ko, hindi ako nasarapan kasi may mga sabaw. <laughs> Kaya, kaya sabi ko, bakit hindi masarap?
Mm.
Bakit yung luto mo masarap?
Hindi niya tinutubigan kasi may sarili siyang tubig na ang gulay.
Mm.
Mm-mm. Kasi pag tinubigan mo, malalata ng husto hanggang sa mapatuyo mo siya.
Kaya nga.
Kailangan hindi mo siya tutubigan para hindi siya malata. Para yung gulay, parang presko, parang matigas na, parang malutong pa pa. pa.
Kasi nung nilagay ko sa kawali, di ang dami niya.
Mm. Mm.
Sabi ko, naku, paano ko ito maluluto? Nilagyan ko ng tubig para ka ako maluto. Kasi pag kumulo, luluto nga.
Hindi, kailangan iluto mo siya sa mahinang apoy, tapos tatakpan mo lang siya para igisa, igisa mo muna yung bawang at sibuyas.
Mm.
Mm-mm. Tatakpan mo siya sa mahinang apoy. Kasi pagka malakas,
Masusunog.
parang malatang hindi mo maintindihan, hindi masarap. Kailangan medyo malutong pa siya, masarap. Pero siyempre po, hindi naman kusinero si Kuya Ador, kaya hindi niya po alam.
Pag naluluto po tayo, ano lang yun, cham lang po yun.
Exam. <laughs> Ito pong gulay kasi halos kumpleto na po. Meron, marami pong sahog na gulay. Sama-sama po sila. Mm. Ang sarap.
Ah!
Busog na naman po tayo.
Sarap po ng almusal natin.
Oh, almusal po lang yun. Meron po mga kasama ko, mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay. Thank you po sa inyong lahat. Maraming maraming pong salamat sa bawat suporta ninyo kay Tita Emy. Salamat po talaga. At sa akin po mga manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa aking mga inilalapad. Thank you very much po. I love you and I love you all.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Bye-bye. Salamat po.